What's up, madlang people? Ako nga pala si Mac Brian, but you can call me M C. At ang pinakagwapong barista ng Tondo, Manila.
Wow!
Ah, asa si Lassie?
<laughs> Wala, nag-Siargao sila. So, taga Tondo. Saan ka sa Tondo?
Sa may Kagitingan po, malapit sa Moriones po.
Kagitingan.
Kagitingan?
Moriones.
Kagitingan?
Kagitingan, oo.
Mm.
Malapit sa ano yan? Sa, malapit sa Kapulong.
Moriones.
Me- medyo po, medyo.
Oo. No.
Mm.
Malungkot ka ngayon.
<laughs>
Ano pinag ano pinagkakaabalan mo sa buhay?
Um, barista po ako ngayon.
Saan?
Sa Pritil po.
Sa Pritil!
Oh, sa Oh!
Taga dyan si Malka!
Nako!
Si Malk!
<laughs> Kilala mo si Malk?
Barkada mo si Malk?
At saka yung isa, si ano
Ha?
Opo.
yun?
Si, kilala mo siya?
Opo.
Magkakilala kayo?
Opo.
Ano mo siya?
Um, ako lang po nagtitimpla ng kape nila.
Ba, may barista pa si Malk.
Magkaibigan talaga kayo?
Um, hindi po kami magkaibigan pero madalas po, si, po siya tsaka si Leng dun po sa kape po.
Ah.
Coffee shop? Doon nagdi-date?
Opo. Hindi po.
Buhaya ba siya sa kape?
Opo, buhaya yun.
<laughs> Sa Tisa Kape.
Oo, ito si Malk eh.
Anong, ano, ano, anong uh, specialty mo sa coffee shop niyo?
Kare-kare, mga ganyan.
<laughs> Coffee shop, kare-kare!
Ay, dapat gumagawa na kayo pare-pareho na lang yung mga flavor sa kape.
Wow.
Iba-iba lang yung pangalan, pero pare-pareho ng flavor.
As a barista.
Di ba? Yung kape makia kare kape makia kare kare. <laughs> Mga ganon, no?
Kape mo kare-kare.
Tapos may, bag may bagoong na. With extra shot of bagoong, please.
Wow, mataray.
Ganon. M C, anong uh, pick-up line mo kay Marielle? Ay, bagay yung mga kasuotan niyo, oh.
Same color.
Marielle?
Are you in a movie? <laughs> It doesn't matter. I just know you're a star. Steven Seagal. <laughs> Ang luma ng Steven Seagal.
Subtitle.
Yes, M C.
Marielle, kailan nga ulit yung mahal na araw?
Kailan?
Bakit?
Ay, bakit ba yun?
Baka nakalimutan niya
<laughs>
Sama, sama, sama.
rin kasi. Ulitin mo, ulitin mo.
Marielle, kailan nga ulit yung mahal na araw?
Bakit?
Ang naalala ko lang kasi, mahal kita araw-araw.
Ah, mahal kita araw-araw. Yes. M C!
Oh.
Are you in a movie? <laughs> Why? Ang naalala ko lang kasi, doesn't matter, I just know you're a star. <laughs>
<laughs> Thank you, M C.
Thank you, M C.
Ito naman search number three, reveal.